Talaga.
Meron ba kayong biniling property sa Alphaland Baguio? twenty twenty-one.
Ah, Your Honor, wala po.
twenty twenty-one.
Ah, hindi po natuloy.
Hindi natuloy.
Opo.
Pinangalan nyo sa isang, ah, sa isang nagngangalang Ann Jaime.
Al- Ah, hindi po, hindi po natuloy.
Totoo hindi? Hindi, to- totoo ba hindi na pinangalan mo sa isang nagngangalang Ann Jaime? Whether natuloy o hindi, pero pinangalan mo s- sa nangangalang Ann Jaime.
Ah, hindi po. Ah, hindi po.
Pagkatapos po niyan, ah, the Alphaland Management agreed to have the property of Alice Guo transferred from her name to the corporation. Yung pang ginawa nyo. Inaprobahan po ito ng chairman, ng assistant vice chairman.
Ah, Your Honor, ano pong, sorry po, ano pong corporation po?
Hindi, sa'yo. Property mo eh.
Opo, pero ano pong, sorry po, ano pong corporation po?
Alphaland.
Opo, pero from, ano pong name po, Your Honor? Alphaland po, hindi po natuloy po.
Bago ko magbigay yung pangalan, sabihin mo muna sa akin kung may property ka doon. Ikaw naman.
Ah, hindi po natuloy po yung property po, Your Honor.
Pero nagbayad ka ng down payment.
Opo, may down payment po ako binayaran, hindi lang po natuloy.
Okay. At cheque ang binayad mo.
Opo.
Okay. Meron akong kopya ng cheque dito. Pakitingin nga kung ito pirma mo. Ito ang pirma mo. Kasi kung, kung iyong ani namin na ito'y binayaran mo ng twenty-three million eight hundred pesos, yun po yung cheque nyo. Totoo ba hindi?
Ah, Your Honor, ah, about po sa bank transactions po, um, and ab-
Hindi, hindi nakasama sa case mo to eh.
Opo, pero may A M L C case po kasi final po sa akin.
Hindi kasama sa case mo ito.
Opo, pero
Isasama natin pagkatapos.
Opo, pero lahat po kasi ng bank transactions po sinama po nila.
O, teka, teka muna. Bin mo, hindi, hindi, hindi pa kasama ito. Ngayon lang to, eh, hindi pa kasama ito. Kaya hindi ko pwedeng sabihin right to self-incrimination.
Ah, Your Honor,
Kahit tanungin mo sa abogado mo, hindi pa kasama sa kaso mo to eh.
ah, Your Honor, lahat po ng banks ko po.
Nagbayad ka ba ng down payment sa Alphaland na ang pangalan Alphaland Baguio Mountain Log Homer Incorporated na twenty-three million eight hundred peso, eight hundred thousand?
Ah, Your Honor, lahat po kasi ng personal banks ko po ay may kaso po ako ng A M L C po.
Hindi pa nga kasama ito sa A M L C.
Kasama po lahat.
Isasama pa lang natin. <laughs> Oo. Ito, pakita niyo nga yung pirma. Hindi pa kasama ito eh. Kaya pwede mo akong sagutin dito. Ikaw naman, no.
Ah, Your Honor, la- yung lahat po kasi ng banks po, ah, sinama po ng A M L C. Kaya I, I invoke my right against self-incrimination.